Magandang araw, Grade six Love! Magsitayo muna ang lahat para sa ating panalangin. Ngalan sa Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Muli, magandang araw, Grade six Love! Kamusta naman ang araw niyo, mga bata? Mabuti. Aasahan ko ang inyong masiglang partisipasyon para sa bago nating tatalakayin ngayong araw. Bago kayo umupo, pakiayos ang inyong mga upuan at pulutin ang mga kalat sa ilalim ng inyong mesa kung meron man. Maaari na kayong umupo. Meron bang liban sa klase natin ngayon? Mahusay! Ako'y nagagalak na nandito ang lahat para sa bago nating paksa. Handa na ba kayo? Bago yan, may tatlong alituntunin ako na dapat niyong sundin. Una, respetuhin ang bawat ideya ng bawat isa. Pangalawa, makilahok sa mga gawain at talakayan. At panghuli, itaas ang kanang kamay kung kayo ay sasagot o may katanungan. Huwag sasagot kapag hindi ikaw ang tinatawag. Maliwanag ba, Grade six Love? Ngayon, mayroon ba makapagbalik-aral kung ano ang tinalakay natin kahapon? Mahusay! Ano ang ibig sabihin ng pangungusap? Magaling! Ano ang dalawang bahagi ng pangungusap? Magaling! Ano ang kahulugan ng simuno? Ano naman ang panaguri? Tama! Sa pangungusap na si Doktor Jose Rizal, ang ating pambansang bayani, alin doon ang simuno at panaguri sa pangungusap? Mahusay! At naiintindihan niyo na mabuti kung ano ang kahulugan ng pangungusap at dalawang bahagi nito. Ngayon, magkakaroon tayo ng isang laro. Ang larong ito ay may kinalaman sa bago nating paksa. Ito ay Hulaan Mo Emosyon Ko. Mahati ang klase sa apat na pangkat. Ito ay unang pangkat, dalawang pangkat, ikatlong pangkat, at ikaapat na pangkat. Bawat pangkat ay bibigyan ko ng apat na flashcards na naglalaman ng bawat bantas. Pamilyar ba kayo sa mga ito? Okay, mahusay. Ang tanging gawin nyo lamang ay magpapakita ako ng mga pangungusap at huhulaan nyo kung ano ang tamang bantas sa bawat pangungusap. Naintindihan ba?
Unang pangungusap. Ano kaya ang tamang bantas nito? Yan ay tama, mahusay, magaling, tama, mahusay. Yan ay tama. At yan ay magaling. So, aling grupo ang may pinakaraming naitala na sagot? Magaling. Bigyan natin sila ng winner clap. one, two, three, winner. one, two, three, winner. one, two, three, winner! So ngayon, tingnan mabuti ang kahon. Batay sa inyong mga sagot, bakit kaya tandang tuldok ang ginamit ninyo sa unang hanay? Mahusay, dahil ito ay naglalarawan lamang. Paano naman ang ikalawang hanay? Tama. Ikatlong hanay. Mahusay. At bakit kaya tandang padamdam ang ginamit niyo sa ikaapat na hanay? Tama ang obserbasyon mo. Bigyan natin siya ng ang galing clap. one, two, three, ang galing. one, two, three, ang galing. one, two, three, ang galing-galing. Okay. Ang apat na bantas na ito ay ang mga simbolo ng iba't ibang uri ng pangungusap. Ang pangungusap ay may apat na uri ayon sa gamit. Ito ay pangungusap na paturol o pasalaysay, pangungusap na patanong, pangungusap na pautos, pangungusap na padamdam. Ito ang bago nating tatalakayin ngayong araw. Ngayon, dadako tayo kung ano ang pangungusap na paturol o pasalaysay. Pakibasa.
Salamat. Ang pangungusap na paturol o pasalaysay ay ginagamit sa pagsasaad ng isang pahayag o katotohanan at ito ay nagtatapos sa tuldok. So, halimbawa, ang Pilipinas ay nasa Timog Silangang Asya. Tama? Makikita ang Pilipinas sa mapa sa Timog Silangang direksyon. Pangalawa, si Doktor Jose Rizal ay ating pambansang bayani. Tama? Magaling. So, ang tanging tandaan nyo lamang sa pangungusap na paturol o pasalaysay ay nagpapahayag lamang ito ng pahayag or katotohanan. Magbigay ng halimba-, ibang halimbawa ng pangungusap na paturol o pasalaysay. Tama. So, wala ba kayong katanungan tungkol sa pangungusap na paturol o pasalaysay? Ngayon, dadako na tayo sa pangungusap na patanong. Pakibasa. Salamat. So, kapag may makita kayong tandang pananong sa pangungusap o di kaya nagsisimula sa kailan, saan, sino, ano, paano at gaano, ito ay nagsasaad sa pangungusap na patanong. Ito ay ginagamitan ng tandang pananong. Halimbawa, kailan ang kaarawan mo? Saan ka nakatira? So, yan ang pangungusap na patanong. Magbigay ng halimbawa ng pangungusap na patanong. Mahusay. So, wala ba kayong katanungan tungkol sa pangungusap na patanong? Ngayon, ano ang kahulugan ng pangungusap na pautos? Pakibasa. Salamat. So, ang pangungusap na utos, ito ay pangungusap na nagsasaad ng utos o pakikiusap. Ang tanging palatandaan nyo lamang sa pangungusap na ito ay kapag may mga salitang paki, maaari o mga magagalang na salita na nagsasaad ng utos o pakiusap. Halimbawa, pakiabot ng libro ko. Pangalawa, maaari po bang humingi ng isang ba- basong tubig? Ang pangungusap na pautos ay maaari magtapos ng tuldok o patanong sa hulihan. Maliwanag, maliwanag ba grade six love? Magbigay ng ibang halimbawa na pangungusap na pautos.
Napakahusay. Ngayon, dadako na tayo sa panghuling uri ng pangungusap. Ito ay ang pangungusap na padamdam. Pakibasa. Salamat. Kung ang pangungusap ay nagsasaad ng matinding damdamin o may patandang padamdam sa hulihan, ito ay pangungusap na padamdam. Halimbawa, aray, kinagat ako ng langgam. Ano kaya ang ipinahiwatig ng pangungusap matinding damdamin? Ito ay damdaming pagkagulat. Pangalawa, wow, ang galing mong kumanta. Ito ay tuwa. So, meron ba makapagbigay sa akin ng halimbawa ng pangungusap na padamdam? Magaling. So, wala ba kayong katanungan tungkol sa pangungusap na padamdam? Sa pautos. Mahusay. So, muli, ano nga ang apat na uri ng pangungusap ayon sa gamit? Magaling. Bigyan natin siya ng very good clap. One, two, three, very. One, two, three, good. One, two, three, very, very good. Sa parehong pangkat, magkakaroon tayo ng isang pagsasadula. Ito ay emosyon ko, idrama mo. So, mahahati ang klase sa apat ng pangkat at gamitin natin ang parehong pangkat kanina. Bawat pangkat ay magkakaroon ng roleplay batay sa naka-assign nilang genre na gamit ang apat na uri ng pangungusap ayon sa gamit. At para may twist ang activity natin, magkakaroon bawat pangkat ay aking, aking pagpalit-palit. Ang pangkat one ay magiging pangkat four, ang pangkat four ay magiging pangkat one, ang pangkat two ay magiging pangkat three, at ang pangkat three ay magiging pangkat two. So, ang pangkat one, genre broadcasting, at ang uri ng pangungusap, that is pasalaysay. Pangkat two, pantomime, that is pautos. Pangkat three, Q and A, patanong, at pangkat pang-apat, drama, padamdam. Ang rubrics ninyo ay pagkakaisa ng mga mem- miyembro, ten points. Disiplina ng pangkat, five points. Nilalaman ng gawain, fifteen points. Pagsunod sa inatas na gawain, ten points. At panghuli, handaan ng pangkat, ten points. So, at ang kabubuan nito ay fifty points. Maliwanag ba? Simulan niyo na. Time's up. Pangkat one, ipresenta niyo na ang roleplay niyo sa harap.
Mahusay. Bigyan natin ang group one ng ang galing clap. one, two, three, ang, ang galing. one, two, three, ang galing. one, two, three, ang galing galing. Pangkat two, mahusay. Bigyan natin ang group two ng fireworks clap. one, two, three, shh. one, two, three, shh. one, two, three, shh. one, two, three, shh, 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 shh. Pangkat three, magaling. Bigyan natin ang group three ng Jollibee Clap. one, two, three, Jolly. one, two, three, B. one, two, three, Jollibee. Panghuling grupo o pangkat, pangkat four. Magaling. Bigyan natin ang pangkat four ng good job clap. G W O D J O B, good job, good job. G W O D J O B, good job, good job. Okay, bigyan ang sarili ng limang bagsak. one, two, three, four, three. Magaling at ako'y nagagalak sa inyong magandang presentasyon. Muli, ano ang paksang tinalakay natin ngayon? Magaling! Ano-ano ang apat na pangka o uri ng pangungusap ayon sa gamit? Mahusay! Bakit kailangan natin matutunan ang wastong paggamit ng pangungusap, lalo na sa pakikipag-usap? Mahusay! Mahalaga ang mga ito dahil nakakatulong ito sa malinaw na pagkakomunikasyon o pagkakaintindihan, lalo na gamit ang tamang emosyon sa pakikipag-usap. Maliwanag ba? Magaling! So, kumuha kayo ng isang buong papel para sa ating pagsusulit. Pagsusulit natin ay dalawa, test one and test two. Test one, isulat sa patlang ang P S kung ang pangungusap ay pasalaysay o paturol. P T naman kung patanong, P U kung pautos, at P D kung padamdam. At gamitan ng tamang bantas. Test two, bumuo kayo ng tigi-isang pangungusap ayon sa uri. Maliwanag ba? Yes. Pwede na kayong magsimula ng pagsagot. Time's up. Sagutan natin ang test one.
Number one, P D, please. Pangalawa, P T. Pangatlo, P S at tuldok. Pang-apat, P O at tuldok ang bantas. P O, tuldok. P D at tandang padamdam. P S, tuldok dahil ito ay nagsasalaysay lamang. P O, then that is tandang tuldok. P D, tandang padamdam, at panghuli, P T. Sa test two, ako ang mag-check sa inyong mga sagot. So, meron bang nakakuha ng perfect score? Mahusay. Ngayon, pakipasa ang mga papel sa harap. Okay, very magaling. So, sa inyong takdang paral, takdang aralin, pakibasa. Okay. Ipapasa nyo yan bukas. So, may natutunan ba kayo ngayong araw, mga bata? Magaling. So, wala ba kayong katanungan? Mahusay. So, kung wala na kayong katanungan, magsitayo ang lahat para sa ating pangwakas na panalangin. Ayan. Ito, Santo. Amen. Paalam at salamat, Grade six Love.